Hi guys, nagulat kayo, nandito tayo sa Content Tambay, sa dati naming lugar. Pasensya sa una nating vlog ah. Yung pumunta tayo kay ano, F P J Production Studio. Walang boses doon. Um, itong video na to, uh, nagpapasalamat po ako na andyan kayo palagi, tumusuporta mula noon hanggang ngayon. Pupunta tayo sa Eat Bulaga, pupunta tayo sa Broadway, pupunta tayo sa A P T, at sa mga lugar na ano. Ngayon, magpapaalam na po ako. Um, itong vlog na to, ano lang to, um, temporary off o magpapaalam muna tayo. Um, hindi na tayo muna gaanong magbablog. Pero dito lang sa channel na to. Dito sa channel na to ay nandi-, dito ako magpapaalam. Abangan na lang nyo sa Facebook kung saan ako channel magpapalabas. Kasi panahon na dahil kailangan muna nating magpaalam dito sa channel na to. Pero babalik pa din tayo. Hindi ko alam kung kailan. Nandito tayo sa ano, sa Caloocan. Maraming salamat po ah. Thank you sa lahat.